Hi guys, my is Joshua Paul. Ah, mag-o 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 ng video. Muni ang video. Uh, muni ang ah uh, uh, May, June, July, August, uh, November, December. Muni ang uh, video, i-open tang video, guys. Guys, an guys, ah uh, kayo bang ano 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 ang birth month mo? Munta title guys. Uh, I-open guys ang video. Anong birth month mo? January. Sila yung malambing, masarap magmahal, pero madaling magsawa. Habang nasa'yo pa, sulitin mo na. February. Sila yung super moody, madaling mainlove, madali rin makamove on. Sweet, ma-effort, lalo na pagmahal niya talaga. March. Sila yung malambot ang puso, madaling lambingin, masarap mahalin, pero grabe 'kong magalit, mabilis mag-move on. April, sila 'yung grabe magmahal, todo bigay, todo effort, tahimik pero mainitin ang ulo. Mahilig tumingin sa iba pero ikaw lang mahal niya. May madaling mainis pero mabilis pasayahin. Maliit na effort mo, natutuwa na. Palaging may love life, pero palaging nililoko. June. mahilig talaga mga liwa, pero kapag nakita na niya yung taong mahal niya, loyal kong loyal yan. Masayahin, pero doble ang sakit ang kayang ibalik sa'yo once nasaktan mo. July, sila yung mga taong hindi mabilis magtiwala. Handang masaktan, mapasaya ka lang. Slowly, iyakin, emotional, mahilig magtampo. August, Joker, Abnormal, pero may tinatagong problema. Masarap kasama, masayahin, hindi showy, sakto lang magmahal. September, Stick to One, Loyal, pero madalas lokohin kaya matigas ang puso. Masarap maglambing, mabait, pero demonyo magali. October, pag pinakita mong sa kanya ka lang at sayo lang din siya, pero pag niloko mo, mas maloko yan sayo. Mapangasar, pero siya yung napipikon. November, hindi mabilis magkamove on sa isang bagay. Maropok, madamdamin, umiiyak ng patago, pero kakayanin. December, malibog. Joker, mabait, loyal, di ka iiwan, sila rin yung ipaglalabang ka. Hindi sa kanila uso ang salitang suku na.